Yo, what's up, mga tol? Araw ng Sabado ngayon, day off, kaya tara, samahan niyo ako para magpapasta, mga tol.
Yo, what's up, mga tol? Kumusta? Sana naman ay all goods lang kayo. Kasi ako ay all goods na all goods. Aldaw iti day off ko tatta, mga tol. Isu nga tara, samahan niyo ako para magpapasta, mga tol.
Para tayong taxi.
Dito nga, mga tol, ay agparaak ti taxi. Bali, colorum nga yung inuuray ko dyan, mga tol, para makapagburao tayo sa pamasahe. Masyado kasing mahal, mga tol, pag yung taxi yung paparahin natin.
Salam alaikum, boss. Boss, ALJONMAN malum? ALJONMAN Dental Clinic. ALJONMAN. Fi location, okay. Okay siya, dagiga. Sakay na, mga tol, nakasakay na tayo.
Ajay ngarud, mga tol. Kaya pala hindi kami magkaintindihan kanina ng driver, mga tol. Kasi ALJONMAN nak nga ALJONMAN. ALJOMAN met gayam jay nagan ti dental, mga tol. Haha. Pupunta nga pala ako magpapasta, mga tol. Gamin adda bukbok na ajay ngipin ko, mga tol. At grabe yung sakit, mga tol, pag naselselan ng inapoy. Kaya putik tong ngipin na to, mga tol. Agsisina da la ngaruden, mapirpirdi da pay. Panay la amin pagasgastusan. Bali, pinapastak atoy datin, mga tol. Kaso nga lang, baka may nakagat ako na matigas kaya napitak. At yun nga, mga tol, pagkakain ako, pumapasok yung pagkain. Isu nga pirmi nga nagsakit met no maselselan ti sal-it nga ngipin. Dito nga ako nagpabook, mga tol, sa ALJOMAN Dental Clinic. Dati na kasi ako dito nagpagawa, mga tol. Isang taon mahigit na rin ang lumipas. Bali, root canal yung pinaramid ko dati, mga tol. Pero hanggang ngayon, goods pay lang met. Kahit naikagat ko sa mga matitigas na bagay, mga tol, haan met nga man-ano. Sa Tagalog, matibay. Haha.
Yan. Dito na nga, mga tol.
Ha?
Apya. 20. Mafi 50? Ay, mafi 15, 15?
لا، 20 بس.
Okay, baba, shukran. Yan. Dito tayo, mga tol. Okay. Dito tayo, mga tol. Si ate, oh. ALJONMAN Dental Clinic.
Assalamualaikum, madam. Madam, ana pasta?
Yeah, appointment today?
Wait, ayo, ma'am. Kalam 7:30 ada. Ana? Yeah.
Show me, ma'am.
So, ajay ngarud, mga tol. Matapos ko nga ipa-confirm yung booking ko, mga tol, kunana jay receptionist nga aguray nak pay lang biit, mga tol. At tatawagin na nga lang daw ako, mga tol, pag available na yung doktor. Kaya't dito, binidyo-video ko muna yung mga nakapaskil dyan, mga tol. Dik ammo no akin ngiwat agita.
Mga tol, X-ray daw muna ako. Yan, X-ray. X-ray daw muna. Ayan, paano ako X-ray? Salang na.
Wait lang po, wait lang.
At dito nga, mga tol, ay X-ray nga daw muna ako para makita nga daw nila no anyaman dagita nga kitanda, ah. Awan met ti ammok ti kakasta. At ayan na nga, at sinet up na nga ni ate yung pang X-ray, mga tol. At ipapasok ko daw yung ulo-ulo ko dyan. Sabali man ang tinapanan nan.
Patong niyo po yung baba niyo dito sa itim, then kagatin niyo po ito. Straight niyo lang po yung body. Ako po mag-
So, ajay ngarud, mga tol, matapos akong ma-X-ray ni ate, mga tol, ay pinapasok na nila ako dito sa clinic ni doktor para gawin na yung pasta. Ken tapno malpasen a ketdin ti buisit na nga ngipen. Bali, na-injikan na nga ako na anesthesia dito, mga tol. Ngem dik ammo ata pay igtutugaw pay la mo ni doktor. Agngursi-ngursi ta karo dita, mga tol, ta panagriknak ket diwig jay bibig ko gapu jay ininjek da nga anesthesia, mga tol.
So, ayun, mga tol. Balik daw ako pagkatapos ng ano, 5 days. Bangking salita ako, putik. Anesthesia. Puton. Bali, tinanggal lang muna yung dating ano, pasta niya kasi pangit daw yung pasta. Nakaangat daw.
At ayun nga, mga tol, pagkarating ko nga ng bahay, apan ko sirip-siripon ti ngiwat ko, mga tol.
2,000 years later.
Yo, what's up, mga tol? Bali, kagaling ko nga lang, mga tol, ng ALJOMAN. Ay. Bali, napastahan na ako, mga tol.
At ayun nga, mga tol, pagkatapos nga ng 5 araw ay naipa-final pastak met langanen, mga tol. Bali, pina-root canal ko na nga pala, mga tol. Grabe kano gaminen nga nauneg ti bukbok na, isu nga haan nga kaya ti pasta. Isu nga bareng mayat metten a daytoy sal-it na nga ngipen. At so ayun nga, mga tol, sa mga gustong magpagawa ng ngipin, goods and quality, mga tol, sa ALJOMAN Dental Clinic na kayo, mga tol. Bukod sa good and quality na, mga tol, nagpipintas pay dagiti Pilipina nga nursing idiay. At hanggang dito na lang, mga tol. Kung tinapos mo yung video ko na walang kasense, salamat sa panonood. Agbiag ka, ingganat kaykayat mo.